Hello vlog, magandang umaga guys. Nandito kami ngayon sa Saj Supermarket. Kasama ko si si Edelberto Capistrano or Onisan, Onisan Pinoy O F W Vlog.
Unisan, Pinoy O F W.
So, bumili po siya guys ng rice, forty kilograms, no? Tapos may mga ano na rin siya na mga mantika, mga suka at toyo, mga sardinas.
May bibili pa tayo.
So, bibili pa kami guys, mamili muna kami, ikot-ikot. So, ako naman, bumili po ako guys ng saba, sardinas at saka curry at saka black pepper yan. So, ikot muna kami guys, no?
Asukal, kaya asukal.
Diyan banda. Ikot-ikot muna kami guys kasi yan po. Yan ang sukal, oh. Yan, oh. Guys, pupunta kami doon guys sa sugar, no? Bibili si Onisan Pinoy ng asukal at saka kape, mga noodles kasi para maka-budget-budget ng pagkain. At saka yung bagoong cons, bibili pa tayo ng bagoong, no? Diyan, hanapin mo muna. Oh, yun nga nga. Yun nga sa akin. <laughs> Yun nga rin sa akin eh, sabon. Ay, naku, mahal ba naman sabon? Bilis ng pera, cons.
Asukal kape.
Yun, oh, Magic Sarap, cons, oh.
Ah.
Tag five.
five K G. five K G ito. Ayan.
Magic Sarap. Ito, cons, oh, hindi ka kukuha nito? Yan. Ano, seven ninety-five dito? Yan, oh. Magic Sarap, guys, ang mahal. seven ninety-five. Sige, okay lang naman yung otso doon sa kabila eh. Yan, dahan-dahan mo na sa pag...
Ah, wala na.
Oh, wala na, ang bilis.
Importante may makakain.
Oh, ang problema, mapakakain. Ang bigas talaga importante yon.
Eh, wala ka na makain, wala ka ng pera mo.
Talaga.
Maubos ang pera mo ka.
Ito guys, ang mga ito ang mga asukal guys, oh, na mga five kilograms.
Magkano kaya?
Yan oh, tag uh,
Price?
wait lang. Walang price. ten kilograms ba bilhin mo, kon?
Ilang kilo to?
five lang siguro bilhin mo, sobrang dami na eh.
Ilang kilo ba yan?
five.
Five na ba yan?
five plus, mayroon siyang free. five plus one kilogram. Tama na yan. Ay, may music, may music pala tayo nito.
Ito, five.
Maano tayo nito?
Mga fifteen siguro to.
Saglit lang. Wala kasing presyo eh. Walang presyo kasi dito ang asukal nila, no? Kung magkano, magkano yung ito, asukal niyo minsan.
Wala talagang presyo. Ano ba to? Ba't nagdi-display kayo na walang mga presyo? Dapat mag-display kayo may mga presyo para hindi makaguluhan yung mga cus- customer. Hoy, copyright tayo nito, may music. <laughs> Ano ba yan?
Hindi, pwede mong tanggalin niya.
O, magkano na lang ako mag-voice over?
Hindi. Eh, ano mo sa ano, kay Master Dan, tanggalin mo yun.
Pwede ba?
Oo.
Kung tanggalin ang music, matanggal ang boses mo.
Tapos, hindi, hindi. Ah, oo.
Matanggal ang boses, wala nang boses. Kaya nga gawin ko na lang, mag-ano na lang ako, voice over. Ito guys, no, magkano kaya to? Wala kasing kapresyo-presyo ang ano nila, asukal. five kilograms, siguro mga ano lang to, cons. fourteen or fifteen.
Oo, kasi,
Kasi twenty-eight yung ten kilograms na eh, twenty-eight or twenty-nine. Daming asukal dito guys, pero hindi ako mag-aasukal. Hindi naman ako masyadong hilig sa asukal.
kasi kilos, kasi na siguro yun.
Hanap muna ako ng ng noodles. Bili pala ako nito, oh, pangsigang ko. Isang piraso. Parang wala siyang Knorr na. Kape. Maggi. May noodles, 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 noodles. Wala siyang ano, no? Wala siyang Maggi. Mas masarap kasi yung Maggi, guys. Ito kasi Knorr sinigang. Ewan ko kung masarap pa itong Knorr sinigang na to. Isang piraso lang. Wala na akong pang budget. Wala siyang ano, wala siyang Maggi. O Nisan, hindi ka, hindi ka bibili ng, ng ano, ng asi, asin.
Hindi.
Asin at saka bitsin. Nandito ang bitsin, oh.
Oo.
Yan, bitsin. Kuha ka, tagdos lang.
Mas malaki yan.
Nandito, maliit, maliit na,
Ay, hindi na ka.
yun, oh, may two fifty.
Hindi na kailangan mag-bitchin pag may magic sarap eh.
Pero minsan, pag ayaw mo ng, ano, ayaw mo ng magic sarap, bitsin ang ilagay mo.
Yan.
Halimbawa, mag, halimbawa magsigang ka, hindi naman pwedeng magic sarap ilagay mo. Oo. So, dito muna ako guys sa ano, pili muna ako ng noodles. Mag-noodles muna tayo. Filipino foods talaga tong iba dito. Filipino talaga laki. May chicken.
Puro pansit canton. eight ninety-five pala itong ganito. eight ninety-five guys, oh, pansit canton. Kano na kayong pinamili ko? Wala pa naman akong pera. Dahan-dahan muna tayo sa pag-ano kasi ang pera guys, ang hirap, walang kapira-pira. So, dito. Emergency lang naman to. For, for emergency lang naman to. Anong bilhin mo, Cons? Pansit canton or yung may sabaw?
Yung Amerikano. Sa
Canton?
noodle.
Oo, kasi pangit rin, Cons. Makakidney.
Ah, Canton pwede.
Pansit canton lang siguro. Tama na siguro yan.
four hundred lang budget ko lang nito eh.
Oy, i-budget mo, i-budget mo ng maayos.
Oo.
Huwag kang mag, uh, huwag kang masyadong ano.
Oo, kaya
Wala na ba nitong ano? one fifty, pala magkano na to?
malayo pa. Kasi one fifty tapos two fifty pa bago ano.
Pero ang tax nun sa one, sa sa one hundred may fifteen ang tax, Cons.
Dahil talo.
Kaya nga budget ko talaga. Yan lang ang pinaka-importante.
Hindi ako nito para sa itlog.
Oh, masarap yan. Yan, yan din ang gusto ko talaga, Kon. Matagal na rin ako hindi nakapag-ano niyan. So, yan lang muna guys ang ating vlog, no? Salamat po. Bye-bye muna.